Kamusta mga chong? Magandang umaga sa inyo dyan. Dito po sa amin ay araw ng Huwebes. Maagang-maaga po at uh, napakalakas ng ulan. Ayan na po kung makikita ninyo. Ayan o. Hanggang ngayon malakas pa rin eh. Paggising ko kanina mga alas otso, lakas ng ulan eh. Ngayon alas diyes na sa amin, malakas pa rin. Walang tigil, kanina pa itong umaga. Eh mamaya alas kwatro ako, panggabi ako sa K F C mamaya. Eh itong problema ko, eh wala naman akong payong. Pa-, bahala na mamaya anong mangyari. Bahala na si Batman. Ayun o, tingnan nyo. Oh. Hmm. Walang tigil, kanina pa yan. Yung uniform ko, hindi ko alam kung matutuyo ba to o hindi. Kasi nag-iisa lang to eh. Yung K F C uniform ko, ayan o. Kaya pagka after two days, uh, after, after dalawang araw na gamitin, nilalabhan ko na. Kasi syempre, uh, mangangamoy. Syempre, pinawisan na yan eh. Pero although wala namang pawis dito, pero syempre iba pa rin yung nilalabhan mo kahit papano. Nag-iisa nga lang eh. Ito, ito yung kaganapan sa amin. May binigay sa akin yung katrabaho ko sa K F C, si Kuya Richard. Binigyan ako ng cart. Ayan o. Nung nasa Toronto kami, meron kami ganito. Ang bili namin parang nasa fifteen dollars eh. Binigay ko lang din sa katrabaho ko kay Jezebel eh. <laughs> Ngayon may, may nagmagandang loob sa akin. Binigyan ako ng cart. Tama-tama, magam-, nagamit ko nga sa No Frills to nung last week. Nagpunta ako ng No Frills. Nilakad ko papunta tsaka pauwi. Mga twenty-five to thirty minutes yung papunta tsaka pauwi, ganun din. Okay lang, importante may nagamit ako. Tapos may kasama siya mga kortina, dalawa. Ito. Kulay itim na kortina. Ito yung bike ko. Kawawa to mamaya pag pinarada ko dun sa may labas ng K F C. Ewan ko mga ano mangyayari to. Baka maglakad na lang ako mamaya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Wala naman akong payong. Bahala na. Lakas ng ulan hanggang ngayon. Oh. Tingnan nyo. Oh. Oh. Lakas. Walang tigil. Kanina pa yan. Hmm. Tingnan yung agos ng tubig dun. Oh. O, diba? Ang tindi ng agos ng tubig doon sa alulod. Ayun, oh. Ay, nako. Yari ako mamaya. Ang lakas ng ulan. Paano ko tatawid papuntang K F C? Pero pag nilakad mo, mga pinakamabagal mo na is ten minutes. Pero kung nagmamadali ka, mga seven minutes kaya. Kaya problema lang kasi na ulan. Kaya naman talaga siya lakarin. May malapit lang naman eh. Problema kasi na ulan talaga eh. Ganun talaga ang buhay eh. May mga struggle tayong kinakaharap.
Nga pala kagabi, may nag-deliver nung dalawang lamp. Ito, dinala sa amin. Oh. fifteen dollars yan, dineliver niya na kagabi. Tingnan nyo guys. Mm-hmm. Tsaka ito pa. Oh, di ba? Liwanag oh. Mm. Dalawa yan. Yung isa nandito pa oh. Ay. Yan oh, di ba? Dalawa sila. Ayun oh, dalawa rin yung ilaw. Oh, dalawa rin yung ilaw dito. Dalawa sila eh. fifteen dollars lang yan, dalawang yan. Ang ganda nga nito kasi parang classic siya eh. Mamahalin na lampara eh. Oh. Oh, table lamp ito eh, dalawa. Liwanag, oh. Isa pa ganun din oh. Hmm, di ba? Ang liwanag. Hmm. Ito kahapon pinapulot niya sa akin sa gubat oh. Pinakuha sa akin fifteen na uh, leaves. Malalaki daw, kailangan mal- malalaking dahon. Eh, buti na lang oh. Di pa ako inabutan ng ulan kahapon. Ayun oh. Tapos pag uwi ko, di pagod na pagod ako, mga mag-alas nuwebe yun eh. Tumawag naman yung kasama ko, nalapnos daw yung kanang braso niya. Na napaso ng steam. Kaya imbis na pahinga na ako, pinapasok pa ako ng dalawang oras. nine to eleven ako nag-duty. Ay nako, si Bernard yung kasama ko na ano, na-aksidente sa trabaho. Napaso yung braso niya kaya walang no choice, umuwi siya. Kasi hindi niya na rin kaya dahil masakit nga yung braso niya. Kaya umuwi rin siya kagad pagdating ko. <clears throat> Yan, pinatay ko na. Yan natin yung luma kong cellphone. Ito yung unang-una kong cellphone. Oh. Noong twenty seventeen pa to eh. iPhone five S. Lobat na. eighteen percent na lang. Kailangan ko na i-charge. Medyo may problema na rin yung battery niyan eh. Ang bilis na malobat. Hmm. Maya maya magsaing na ako. Ito naman yung iPhone X R ko. Hmm, gagana pa to.
Mamaya, saing ako. Wala nang kanin, oh. Kailangan magsaing. Hugasan ko, hindi ko pa nahugasan. Ito yung inalmusal ko kanina. Champurado. Pagkagising ko, wala akong makain. Ito, nagluto akong champurado. So, ayan. Kahit papaano, mamaya bago ko umalis ng, ng three thirty, makapagmerienda pa ako. Kasi malamang sa malamang, wala na naman break-break to dahil sobrang busy sa amin sa store, lalo sa gabi. Ayan, oh, lakas ng ulan, oh. Ayan, tingnan nyo, oh. Di ba? Okay.
Okay guys, maraming salamat. God bless sa inyo lahat dyan sa Pilipinas. Thank you. Bye-bye.